Hi guys, magkuan mi og saan tawag ani ka Flor? Ang tawag nito? Magbalat kami ng ha?
Bungol. Bungol ba?
Buongon?
Bungol pala, bungol.
Oh, ginaya ko yan sa Facebook. Tingnan natin kung <laughs> makain pa ito. <laughs>
Ano, pagkakaya pa.
Tingnan ko kung magagaya ko.
Sana. Kaya niyan. Ikaw pa.
Okay, isa lang sa muna. Isa lang sa. Yan ang ginawa nito sa, sa Facebook ka Flor. Ito ang ginawa sa Facebook, oh. O, di ba madali lang pala ka Flor, oh. Ganyan lang. O, ito na resulta sa pagbalat namin ng buongon. Madali lang kainin guys na ah. O, ganyan lang. Ibukad lang siya. O, di ba? Kain na na.
Kainan na, guys.
<laughs> Mm. Sarap na ng tagal-tagal. Kay tagal. Mm. Hindi na kainin. Ako pa nauna.
Ay, bago.
Mm. Ganyan lang. Mm. Mm. Mm.
Diba?
Di ba? Ito lang oh. Ito na. Mm, di ba? Mm. Kasi yung old na style na pagbalat, matagal talaga magkuha ng balat. Ganyan lang. Di ba? Mm.
Parang yung pineapple, yung pinya ganyan eh.
O di mabilis lang oh.
Nakita ko yung
Mabilis lang. O di ba? O ganun na. O. Ganyan lang ka Flor. Bilis lang oh, oh. O di ba? Sus.
Kasi salamat, madam.
Salamat Madam sa buongon, Eileen. <laughs> Ako ang unang kumain. <laughs> Marisi sa'yo, di ka nagbigay sa akin.
Ano na?
<laughs> Kung Marisi, di ka magbigay sa akin, di ako unang kumain. <laughs> O di ba?
Mas masarap yung ano, ulam yung dito ano.
Mabilis. Ha? O, mas masarap nun.
Mas masarap.
Kasi parang may mamakpak mo ni. <laughs> O, madali lang talaga ka Flor. O di ba? Madali lang. Parang pinya ba? Pag-slice. Nakita ko talaga ito sa Facebook. Ito, pwede pala ganyan. Ay, sakto. May buongon. May binigay. Di ba? O, di ba? Madali lang palang mag magkuan ng buongon. Hmm.
Bungol. Alam ko bungol.
Buongon.
Bungol pala, yellow.
Hmm, bungi. Di ba?
Oh, di ba?
Hmm, di ba? Madali lang.
Oh, di ba? Guys.
O, di ba guys? Madali lang mag magkuan ng buongon guys. Ganito lang pala guys. <laughs>
Sabi mo mo, di naman ako secret.
Akala niyo hindi ako marunong ha? May magawa pa pala ang Facebook sa buhay natin guys. <laughs> Para madali tayo guys.
Ang Facebook kasi, te, ano yun ang klase, mapapabuti at mapapasama.
Hmm, di ba? Madali lang. Oh, di ba ganyanin mo lang ibukad. Ibukad guys. Oh, di ba? Kain na. <laughs> Ganyan na guys. Buti guys, may binigay na buongon guys. Na-try ko na talagang magbalat ng ganito guys. <laughs>
Sarili.
Madali lang pala guys, magbalat ng ganito guys. Kasi talagang matagal magbalat ng ganito guys. Kung ito lang palang teknik.
So, ano pa, tapos ay
May video pa ako guys. <laughs>
<laughs>